Magandang hapon mga kalonely. Kain po tayo. Hapunan po. Ulam po natin ay hipon galing sa Barangay Baay, Labo, Camarines Norte. Kain po mga kalonely. Meron po tayong kape. Kape po, mainit na kape. Kain po. Kain po. Maliliit lang siya pero masarap. Ma malasa siya. Kahit siya maliliit. Malinamnam ba? Nakasipit oh. Sipit ng hipon. Shoutout po pala sa mga taga Barangay Baay, Labo, Camarines Norte. Kina Kuya Freddy, tsaka Ate Minda. Yung nagpadala po nito sa amin. At saka doon kay Tonton sa kapatid. Doon sa iba pa na kapatid din na hindi ko natandaan yung pangalan. <laughs> Pasensya na. Mabait nila. Sarap kasama. Dalawang araw kami ng hipon doon sa Barangay Baay, Labo, Camarines Norte. Tapos yung huli namin panghihipon, ay ito nga po, pinadala sa amin pauwi dito. Sa akin ng aking kapatid. Kung may pagkakataon po ulit, sarap bumalik doon. Sana makapunta kami sa Aurora sa August.
Shoutout po pala sa aking kapatid na nasa Makiling, Calamba, Laguna. At saka sa kanyang asawa na si Elma. At sa aking pamangkin na si Tok Tok. Shoutout sa inyo. Kain po tayo. Sarap siya. Nilagyan ko ng sili. Tapos pinasalokan ko ulit sa Sprite. Yung niluto na rin kasi ito. Sabaw ng buko naman ang pinaglutuan niya doon. Kasi magusto ko nang may sabaw. Kaya luto ko ulit siya sa Sprite para may sabaw na kahit konti.
Bukas sana hindi mahangin para makapag makapangawil tayo sa dagat. Pagkalooban sana tayo ng magandang ano bukas araw ng Panginoon para makahuli tayo maraming isda. Maraming sariwang isda ulit tayo huli. Kain po tayo. Kain pa tayo mga kalonely. Shoutout po pala sa mga taga Pasig, mga pinsan ko sa Pasig. Kumusta kayo? Kay Kuya Daniel Dugay. Shoutout sa'yo, Kuya. Sa aming bunso na kapatid, na si Christina, na nasa San Juan, Balayan, Batangas. Shoutout sa Ining at saka sa iyong pamilya dyan. Maliliit lang siya. <laughs> Hirap balatan. Pero malinamnam naman. Masarap naman. Hindi naman siya, hindi naman lugi. Kahit maliit. Malasa.
So, paano mga kalonely? Hanggang bukas muli. Maraming salamat po. Magandang hapon. Bye-bye.